Dahil pa rin sa mainit na panahon, natuyo na maging ang ilang creek sa Batangas City. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez.
Sa tindi ng init, natuyo ang creek na ito sa bahagi ng Palyocan West sa Batangas City. Natambakan pa ng mga halaman, pero unti-unti na rin nakahinga ng hanguin ang mga sariwa at tuyong damo rito. Dagdag pa ang makakapal na lupa. Ginagawa ito sa gitna ng maaraw na panahon habang hindi pa nagpaparamdam ang malalakas na pag-uulan.
Kapag nagkaroon ng mga pagbaha o mga malalakas na pag-ulan, nadadala naman dito sa baba. Tinatanggal natin yung mga banlik para mas mabilis na makalabas yung tubig, yung mga tubig baha natin.
Marami-rami pang araw ang gugugulin sa dredging at cleanup operations sa mga creek at kanal sa lungsod na nagkokonekta sa Kalumpang River. May mahigit 100 creek sa lungsod na pinagdadaluyan ng tubig.
Ngayon, panahon tayo ng El Nino, at alam naman natin na kapag matindi yung El Nino, ang kasunod niyan ay yung La Nina naman, kasi marami na yung itinaas na tubig sa atmosphere.
Sabi ng CDRRMO, kadalasang mula sa mga bahayan ng mga basurang gaya ng mga plastic bottle na dahilan ng pagbaha. Huling nakaranas ng matinding pagbaha sa lugar taong 2020 nang tumama ang bagyong Rolly sa Batangas. Tulong sa pagbibigay abiso sa mga residente ang nakakabit na early warning device sa lugar kapag may pagtaas na ng level ng tubig sa creek.
The same way, yung ating mga barangay official naman, yung counterpart ko dito, kapag nakarating sa kanya yung report, ino-notify niya ang ating operation center.
Ang kalinisan nagsisimula raw sa sarili, kaya dapat isabuhay ang responsableng pagtatapon ng basura. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.